Hi guys, ang video na ito is about kung paano mag-add ng link sa inyong mga video sa YouTube. Maglalagin lang po tayo sa ating YouTube channel or pumunta kayo sa your channel. Tapos, makikita nyo po yung mga videos na nai-upload natin. Pipili lang po kayo kung saan yung video na gusto nyong lagyan ng link. So, meron akong kaka-upload lang na video. Halimbawa ito. So, i-click ko lang yung edit na symbol, yung parang pen. Ayan siya. Tapos, i-click ko yan. Tapos, makikita natin yung cards at saka yung end screen. I-click natin yung end screen. Ganito, makikita natin yung naka-adjust na siya kaagad para sa end screen. Pero pwede mo siyang i-adjust kung saan mo siya gustong lagyan na ng end screen or video link. Halimbawa ito, gusto ko dito lang siya kasi ayaw kong matabunan yung mga text dyan. Ayan, ipi-play ko muna siya ng konti. Ayan, makikita ko siya. Iniwan ko talagang empty yung dito banda para sa end screen. Okay, pwede na tayong mag-add ng end screen. Pwede tayong mag-add ng video or playlist. Pwede rin yung subscribe button or your ibang channel kung meron kang more than one channel, pwede mo din yung i-click. So, ito, halimbawa, ilagay mo lang yung channel name. Tapos, i-click mo yung create. Tapos, kung gusto mo naman ng subscribe button, i-click mo lang yung create, yung sa may subscribe. Tapos, makikita mo na yung link dito, yung kung saan yung channel profile picture mo nandyan. Tapos, pwede mo siyang i-drag kung saan mo siya gusto. Ayan. Tapos, we are allowed na maglagay ng apat na end screen. So, ako, pipiliin ko yung related sa video. Halimbawa, ito. Yan. Kiklik ko lang yan siya. Tapos, create element. Ayan. So, ida-drag ko lang din siya kung saan ko siya gusto. So, remember guys, kailangan natin ng space. Hindi siya pwede mag-overlap. Like, ganyan. Red siya. Hindi siya pwede. Makita mo dito, please add space between the elements. Siya, dito lang siya. Okay. Tapos, mag-a-add pa ako ng dalawa. Ayan. Tapos, last one.
Ayan, so ilalagay ko lang siya ganyan. Pwede ko rin siya lagay dito kasi apat, meron siyang space. Ayan, so either of that links, pwedeng i-click ng mga viewers na mag-redirect dun sa video. So, ganun lang po kasimple yung pag-add. Kailangan huwag kalimutan, i-click yung save. Ayan, para ma-save mo yung na-add mo ng mga elements. Ayan, makikita natin after all changes save. Tapos, pwede na kayong bumalik dun sa video. Titingnan mo kung nandun ba talaga yung link, na-add mong link. So, i-fast forward ko lang siya. Ayan na, makikita natin yung link na nandyan. Subscribe. Tapos yung link yan, kiklik lang yan.